Ito na mga sir, inuugasan na natin yung makina. At dahil umaga na, ito, tatapusin na natin itong ADV na to. At ito na yung kanyang na-damage na segunyal. Yan. At ayun, meron tayong kasi mahirap tayong makahanap ng isang set na segunyal. Siguro baka tinatago pa yung mga pisa dahil gustong pataasin. Para hindi matagalan itong hindi mabuo. Ayun nga, saktong-sakto. Meron akong ibibigay na segunyal. Ito lang yung kukunin natin. At meron akong isang ganito mga sir, na pwede kong ibigay na lang sa kanya para kahit papano makakatipid-tipid naman si sir. Yan. Pang ano rin ito mga sir, PCX, Click 160, ADV 160, ayan, parehas lang po yan. Ito yung ibibigay ko sa kanya, walang problema. Ayan, oh. Ayan. Ito na yung ating ibibigay mga sir, Kasi yung kanya, ayan, mapapansin nyo sa kanya, ito yung unang video natin sa part 1. Sobrang lala po yan. Yung parang ganyan, no? Gas-gas po ng segunyal bearing yan. Kaya matik, pang junk shop na yan. Mapakinabangan lang natin dyan in case na ano, ito lang yung tatanggalin. Pero dahil nga buo mayroon akong ganito, yun na yung gagamitin ni sir. Kukunin lang natin dyan ito. Yung kunya. Kaya ito, bubuuin na natin para mabuo na natin yung makina. Yan, goods na goods po yan mga sir. Nagbibigay pa nga ako ng warranty rito eh. Kahit na pinigay ko na nga lang yan, nagbibigay pa ako ng warranty. Dahil gusto ko, gagamitin nila yung matagal naman gamitin. Hindi yung nagbigay ka na nga lang, problema pa ni customer. Yan. Tapos ito yung ano. Yan, hugasan muna natin yung ating segunyal bago natin buuin. Ito na mga sir, bali bubuuin na natin to. Tapos i-align ko na rin siya at maya maya isasalpak na natin to sa crankcase niya. Kaya hindi ko na ipapakita, i-short ka na para mas mabilis yung video natin. Yan, ito mga sir, na-align ko na siya. Ayan.
Ito na yung gagamitin ni sir. Para kahit paano, makatipid-tipid siya. Yan. So, dito to, isalpak na to. Ito mga sir, ito na yung binigay natin na segunyal. Ha? Nilulubog na natin. At dapat hindi kayo magkamali sa paglalagay ng bearing. Yan. Tapos gamit tayo ng butane. Painitin natin. Medyo tagal-tagalan nyo ng konti. Dahil sobrang hirap ang maglubog dito sa ADV mga sir. PCX click, ganyan. Isang din naman yung makina nila. Sa loob ng 15 to 20. Saka natin ilulubog. Ito na, painit na natin. Ready to salpak na. Ayun. Diba? Hindi natin kailangan pang pukpukin or masumasuhin para lang mailubog. Painit lang. Gamit ng butane, salpak agad. At siyempre, palamigin mo natin dahil mainit. At huwag nyo rin kakalimutan yung lock dito. Meron yan. Ito mga sir, napalamig na natin. Tapos nalagyan na natin ng sealant at huwag nyong kakalimutan itong tornilyo na to, ha? Yung lock ng ating bearing. Tapos meron din siyang dowel pin na may kasamang o-ring dito. Yan, lagay nyo dyan. Para hindi kalat-kalat. Yan. Salpak na natin. Tapos yung bagong block, pakita ko sa inyo maya maya. Ayan, kita na natin yung crankcase bolt natin. Yan, timing chain, chain guide, at pump. Yan, walang lock yan dito. Ang magiging stopper lang nito, yung ating cover dito. Yan, tapos lagyan nyo ng langis. Wala namang guide dyan. Importante, naipasok mo ng maayos. Yan, yung cover na yan din, meron siyang dowel pin, kabilaan. Okay, ito naman yung ating block set. Andyan na rin yung mga valve seal, mga gasket, andyan na rin lahat. Yan na yung bago nating piston mga sir.
Yan. Tapos, ilalagay natin maya-maya konti yung kanyang piston ring. Simbulin muna natin yung piston pin.
Alas 5, sabi, agahan ko na.
Ito mga sir.
Napansin na vlog niyo na mag-party pala kayo.
Yan. Kabit na natin yung ring. Tapos yung mga gap na ganito mga sir, kapag si 4 valve, igitna nyo na lang. Yung gap niya, igitna nyo na lang. Yan, ganyan. Yan, salpak na natin. Para may salpak na rin natin yung block at yung gasket. Ayan, dapat laging bago. At huwag nyo nang lalagyan ng sealant para hindi papangit. Or kapag nasobra nyo kasi ng sealant, maaaring bumara doon sa butas nito.
Kanina ako, lokay. Kalimutan ko na. Ano ba yun?
Ayan. Sa paglalagay naman ng piston pin lock, kung hindi pa kayo sanay, mas mainam na gamitan nyo ng basahan dito in case na tumalsik, hindi sa loob, sa labas.
Yung mga
Ayan. Ito yung block natin. Todo balot po yan mga sir. Ayan. Hindi na kasi natin pwedeng ibalik yung luma. Dahil may posibilidad na uusok lang. Eh, siyempre, alam niyo naman si ADV, kahirap-hirap gawin. Tapos, ibabalik mo lang din yung defective na pisa or may problemang pisa. Madodoble lang ng gastos. Nakadepende naman yun sa may-ari yan kung papalitan ng bago or hindi. Pero hindi ako magbibigay ng warranty. Kasi may posibilidad na umusok. Kaya yan, bago yung ilalagay natin. Parang si Honda Beat lang yung balot niya. Makapal. Tapos lagyan ng langis para pampadulas pati yung piston para hindi magasgasan.
Ay, hindi. Nung November yon. Bago lang.
Umabot na isang taon niya, pwede na yan.
<laughs> Ito, wala pa 6 months. Dapat iwasa talaga o kaya.
Oo. Ikaw, kung ginigay ang bilhin mo, Bigay.
Ha? <laughs> Ano yan? Ano? Manual?
Isang buwan. Isang buwan lang, tapos na.
Yung kay Kalbo.
Sa click naman yung wasa yung ano nila eh.
Nasa 3,000 ata eh, no?
Hindi, ano lang mga kulang dalawa.
Dalawa. Kulang dalawa.
Eh, magkano ba yun? Magkano?
Ayan, bali yung head na lang yung assembly natin. Ikakabit natin yung ating
Dalawang cobra.
valve seal. Tapos siyempre, matic
Umidlip daw, hindi ko nagising.
Wala problema kung kailangan
na nire-grinding compound din natin yan. At syempre, nugasan din natin ng mabuti.
mo.
Dahil delikado ang grinding compound kapag hindi maganda ang paglilinis.
Umidlip lang, umidlip sa motor.
Pero kung sa
Ayan, apat yung valve seal niyan mga sir.
Eh, oo, kasi
Totally, pwede pa naman yung kanyang valve seal.
eh, ay, yung wire nasa labas pa.
Kaso tinanggal mo na lang din naman na, nagpalit ka na rin naman ng block.
Sa receiver.
Pinakamainam, palitan mo na rin yan. Mura lang naman yan mga sir.
Yun.
Kaysa magkaroon pa tayo ng problema. ADB pa naman, ang hirap kalasin.
Kita ko, binigyan pa, binyag yan, binyag.
Yan yung bago nating valve seal. At pag 4 valve yung motor ninyo, ibang valve seal po yan.
Kaya ako, hindi yung sunod sa'yo eh. Eh. <laughs>
Or hindi nyo pwedeng gamitin yung valve seal ng 2 valve. Magkaiba po yan. Mas medyo malit to. At iba yung kulay brown. Example yan. Baka mamaya sabihin nyo, pwede yung sa ano, pwede yung sa click, pwede yung sa wave. Ayan, huwag po kayong maniwala ron dahil magkaiba po yan. Kalalabasan yon, uusok. Kung hindi uusok, magkakaroon ng langis yung tambutso, magbabawas. O, hindi masisira yung bagong block ninyo, pati segunyal. Damay-damay.
Kanina, pasok na eh. Parang nakahinga ka ng ano.
Ayan, check nyo na yung camshaft nyo mga sir.
Pag good payer ka, talagang kukulitin kayo.
Kukulitin naman kukulitin.
Doy, ilan mo, Doy? Taga-deliver ko.
Ayan, kaya natin yung cylinder head. Sukat ng valve clearance nito mga sa same pa rin sa mga click. 10 saka 24 pa rin.
May bata yan.
Ah.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Yan, dito mga sir, mag-timing kayo dito. Itong guide na to, parang sa mga click lang din. Yan, mayroon din guhit dyan sa magneto. At itapat nyo din dito. Itong guhit na to, itapat nyo rin dito sa guide na to. Yan, parang ganyan. Para makuha nyo yung saktong-saktong top dead. Yan, lagyan nyo ng oil yung ating tensioner. Yan, kabit na natin yung stator. Ayan, ito mga sir, ikabit na natin yung ano niya, swing arm. Or swing arm pala yung ano, support engine. At radiator, stator, kulang na lang yung cover, water pump, yung kapag ganito mga sir, yung o-ring niya, lagyan nyo ng sealant pa rin. Kahit bago kasi yan, naglilik pa rin. Lagyan nyo lang ng sealant. Tapos panggilid. Ayan, pwede na natin pagsamahin yan doon sa chassis niya. Para mapaandar na natin to. Eto, mga sir, naibalik na natin yung panggilid. Totally, kung lang na lang dito para mabuo natin or may kabit natin dito. Yan nandito kasi di natin pwedeng ihuli yan. At sukatan nyo ng valve clearance. Kahit 4 valve to mga sir, same pa rin ito sa click. 10 saka 24 pa rin. Tapos, ignition coil. Eto mga sir, nabuo na natin yung makina. At pwede na natin itong isalpak or asimbolin para magsama na to at mapaandar na rin natin.
Nadali ka doon. Saan nabili yan?
Yan, lagyan na natin yung ating langis. Siyempre, gagamitin natin langis. Dahil meron akong stock niyan mga sir, yung Valvoline. Magandang klase din yan mga sir na langis. Yan, yan yung oil natin na ginagamit natin. Dito, yan, Valvoline yan mga sir, ha? Synthetic blend. Yan, yan yung ilalagay natin. Magandang klase yan mga sir. At mayroon din akong ano, yung tinitindang Adnoc. Yan, magandang klase rin yung mga sir, matibay sa initan. Siyempre, bagong baba or kalas-kalas lahat ng makina na ginawa natin. Ang ilalagay natin dyan, 900 ml. Pero kung after drain, yun, sakto 800 lalagay natin. Pero kung kalas yung makina, siyempre yung mga divider doon sa loob ng makina, hindi pa nalalagyan ng langis, totally malinis. Kaya 900 yung ilalagay natin. Yan, Valvoline yung ginamit nating oil.
Sabi mga problema.
Eto na, let's and bolt in na. Yan, napagsama natin. Kulang na lang, nilalagay na natin yung mga sensor. Yan, di naman kayo dyan maliligaw kasi nga ay magkakaiba naman yung mga sakit nila. At medyo mahaba, maikli ganyan, kaya di kayo dyan maliligaw. Yan, tapos check nyo yung mga ano, mga dapat i-check, dapat sakto-sakto. Okay, kabit mo natin lahat-lahat. Kung paano nyo tinanggal, ganun nyo din dapat ibalik. Eto na mga sir, bali naikabit na natin lahat ng mga sensor. Ngayon ay lalagyan natin ng coolant. Tapos, paano rin natin.
Ilinis ko lang tinatanggal ko.
Ayan, sinasaya na natin ng coolant para mapaandar na natin. Start mo muna. Ayan. Okay, ito. Okay. Pag-compare nyo yung tunog niya ngayon, nung hindi pa natin ginagawa yung motor. Ayan, ibang-iba na yung tunog niya. Hindi na siya tunog kuliglig. Ayan. Hindi na yung ting tang tong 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 tong. Yung sa part 1 na video natin. Yan, ibang-iba na yung tunog niya ngayon. Ang layo na. Yan, sa mga magtatanong kung magkano yung nagastos sa akin ni sir dito. Sisingilin ko lang si sir ng 10,500 lahat na yan. Yan. Kailangan natin painitin para makita natin kung may maglilik na oil or coolant para maiayos natin yung clamp. Tapos, syempre, dadiagnose pa rin natin yan. Kasi pinagtatanggal natin yung mga sensor niya. Kaya itadiagnose pa rin natin. Walang check engine yan. Yung umiilaw dyan, yung torque control niya, tapos yung ABS. Mawawala yung torque control, saka yung ABS kapag ka tumatakbo na yung motor. Okay, balik mo natin yung flarings, tapos idadiagnose natin. At kanina pa natin ito pinapaandar at wala naman tayo nakitang leak sa baba. Kaya goods na. Babalik na lang natin yung ano, yung cover.
Yan, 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 yan. Basta mayroon kaming pisa, yan, pwede na ibigay yan para makatipid kayo. Pero kung wala, ayun. Sorry doon sa mga nag-PM sa akin na kung mayroon pang available na segunyal, eh, pasensya na kayo, hindi ko kayo mabigyan kasi wala akong available. Pag mayroon man kasi, ano, naunahan na. Ayan, ibalik na natin yung upuan niya. At ayan, dinadiagnose na rin para maituno natin yung TPS, fuel pump, ayan, ECU, mga para ma-default natin. At may risk kung sakaling merong error. Ayan, goods na. Road test na lang. Yan, kaya alagaan nyo sa langis yung motor nyo mga sir, para hindi kayo gumastos ng malaki. Okay, ganito na lang yung video natin mga sir.